Umawat lang sa gulo pero siya pa ang pinagsasaksak. Yan naman ang sinapit ng isang gwardiya sa Silang, Cavite.
Ang mga suspek, mga miyembro ng mismong pamilyang kanyang inawat. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Sakay ng isang stretcher, tulong-tulong ang mga rescuer na ilipat ang labi ng lalaking to sa isang body bag sa Barangay San Vicente 2 sa Silang, Cavite, madaling araw nitong bagong taon. Ito ang kinahinatnan ng 36 anyos na security guard na si Joel Escaros. Base sa investigasyon, umawat si Escaros sa isang gulo ng mag-anak na nagiinuman sa isang eskinita.
Bilang security guard, siguro mandato niya na sawayin o alamin kung ano po nangyayaring kaguluhan po.
Ayon sa mga pulis, sinaksak si Escaros ng mag-amang sina alias Dondon at alias Christian. Habang ang magtiyuhin na sina alias Angelo at alias Patrick, hinawakan ng biktima sa dalawang braso para di siya makapalag. Tumulong din daw ang kaibigan nilang si alias Flores para di makapalag si Escaros. Sa investigasyon ng mga pulis dito sa eskinitang ito, nangyari ang pananaksak sa biktima. Dalawa daw ang posibleng ginamit na armas dahil magkaiba ang sukat ng mga stab wounds. Nakitaan ng apat na saksak sa katawan ang biktima.
May dalawa po dito sa dibdib at may dalawa din po sa tiyan po. Hindi po namin na-recover po yung weapon use.
Agad namang nadakip si alias Angelo noong araw ding yun.
Ano po yung nagawa ng yung mga kasama namin, hihingi ko ng tawad.
Sumuko naman si alias Patrick kahapon, pero iginiit niyang wala siyang kinalaman sa krimen. Kaya raw siya sumuko ay para linisin ang kanyang pangalan.
Humawak po ako, sir, pero hindi ko po pinigilan yun para hindi siya makalaban.
Nangangamba naman para sa kanilang kaligtasan ang dating kinakasama ng biktima, lalo't patuloy pang tinutugis ang tatlo sa mga sospek.
Sana sumuko ka na. Makonsensya ka kasi apat yung bata na tinanggalan mo ng tatay. Araw-araw nila naiisip yung ginawa mo.
May kaanak pang naandyan, siyempre, lalo sa mga apo ko, kasi laging nasa labas yan. Baka ako, ano man sa mga apo ko, gawin ng kalokohan, kawalangyaan.
Maharap sa reklamong murder sina alias Angelo at Patrick. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.